Good morning, good morning guys. Kasabong Luzon, Visayas, Mindanao, sa aking mga followers, sa aking mga viewers dito sa aking YouTube, Callao Kasabong TV. Sa umaga na ito ngayon, magbigay naman ko og konting tips sa inyo sa kaalaman ko sa pagpalahi ng manok. Dito sa pagpalahi ng manok, ang ginagawa ko, ang proseso ko, tulad nito, ito ang linyada pala, eh, pakilala ko muna sa inyo. Ito ang banded ko ng bakbakan Boston Sweater, 2 times winner ito siya. Magulang ang manok na ito. Isa din ito ka nagbigay swerte sa akin ang mga anak nito. Sa pagpalahi ko, ang ginagawa ko, tulad nito, pagkatapos ko na napa-incubate ang mga itlog sa gipalahian ko sa kanila, kung maraming marami na, pag medyo titigil nagpangitlog ang mga inahin natin, ibinukod ko na siya. Parang masulo naman niya ang ibigay kong pagkain at saka vitamins. Parang bumabalik naman uli ang pangatawan niya sa dati. Kasi alam nyo ba, ang manok na pinapalahi, babagsak ang pangatawan niyan. Ninipis, minsan gagaan. Kailangan, pag magpapahinga na din ang ating mga inahin, titigil na sa pangitlog dahil dami ng nilalabas nilang mga itlog, ni-produce lang mga itlog, nipa-incubate na natin, ipapahinga na natin ang lalaki, ihiwalay na natin sa mga babae. Parang mabilis makarecover ang pangatawan niya. Yan ang proseso ko. Sarili ko itong opinion, sarili kong ginagawa. Kasi bawat isa sa atin na nagpapalahi ng manok, kanya-kanya ang diskarte natin. Iyan ang diskarte ko nga maibahagi ko, maituturo ko sa aking mga followers, aking subscribers na laging nagsubaybay dito sa aking channel. Yung tinuturo nila sa kanila, sa kanila din yun. Ang tinuturo ko rin sa akin, sa akin lang din yun. Kayo na ang kukuha doon kung anong kinikwento nila sa kaalaman nila sa pag-alagag manok o yung kinikwento ko rin sa pag-alaga kog manok. Mamimili kayo sa amin kung saan kayo kumukuha ng konting idea na pangdagdag sa kaalaman niyo sa pag-alagag manok. Yan totoo. Kasi ang dami na ngayong nagko-content, saan saan natin mapanood ang karanasan nila sa pag-alagag manok. Ang sa akin naman, ang tinuturo ko dito, hindi kay gawa-gawa ko lang. Kung anong nalalaman ko lang sa pag-alaga ko ng manok, sa pagpares-pares ko, sa pagbi-breed ko, sa mga linyada nga lamang ako sa panalo kaysa talo, hanggang doon lang din ang ituturo ko sa inyo. Hindi na ako magtuturo dito kung ano-ano pang mga imbintuhin ko nga napulot ko lang sa kapwa ko ring mga kausap na nagbe-breed ng manok. Kasi ako mismo, hindi din ako masyadong nagpaniwala sa kanila, sa iba nilang sinasabi. Yung iba, sinang-ayunan ko yan kung Totoo talaga nangyari din sa pagpalahi kong manok. At saka ako naman din, hindi naman rin yan sila masyadong nagpaniwala sa ibang mga kwento ko rin na hindi nila din pinagdaanan, hindi nila nasubukan. Kaya bawat isa sa amin na nagko-content, iba-iba ang totoo sa amin sa actual na pagpalahi ng manok na ginagawa namin. Sa akin, sa totoo lang, ang sinasabi ko dito sa linyada sa manok ko, ito siya, two times winner, bandid ng bakbakan, Boston sweater na linyada. May puti ako dito, white butcher. Hindi ko sinabing white kelso. Ipapaliwanag ko pala sa inyo ngayon yan. Kasi karamihan sa iba, pag nakahawak lang ng manok na puti, sabihin na kaagad na white kelso. Ang tanong, asaan nila nakuha? Asaan silang breeder kumukuha na bakit nagkaroon sila white kelso? Imbento na lang yan sa iba. Kasi ang sikat na white kelso sa idol natin kay B-Boy Enriquez na taga-Tanay. Yan ang nag-breed ng white kelso. Kaya lang yung iba naman, pag nakahawak ng puti, kahit mistisuhin o nalahian lang ng anong klaseng mga puti sa tabi-tabi, sabihin na nilang white kelso. Kaya totoo, pero ako hindi ko gumagamit ng salitang white kelso kung humawak ako manok. Tulad niyan, oh, yung puti na yan. Yun, oh. Yung puti na yan. White butcher yan. May mga anak na yan na puting-puti. Walang halo, hindi sinibalang, pero hindi ko pa rin tawagin white kelso. Pinagmalaki ko rin na white butcher. Pero may inahin din ako ditong white kelso. Hindi rin magtagal, magkatotoo akong magkaroon ng white kelso kasi ang anak niya na puting-puti, ipalahi ko ngayon sa inahin ko nga kulay pula, white kelso. Yan, totoo. Pero hindi ako gumagamit ng salitang sinasabing linyadang white kelso kasi nahiya ako sa lalong ina-idol ko, kilalang kilala ko ang nag-breed ng dito sa Pilipinas ng white kelso. Ayan, totoo. Kasi ang ibang mga puti, tulad ng may story dati sa Zamboanga White, tinawag Zamboanga White. Yan, totoo. Tapos mayroon na nagpalahi, kilala din ninyo yan, breeders na white hats, puti din. Kaya yung iba na gumagawa lang ng kwento, huwag nating masyadong mapaniwalaan yan, lalo bumibili lang kayo ng manok. Alamin nyo muna kung sino totoo, saan ang galing na breeders, tinawag nilang white kelso. Kahit anong kulay.
Di bali dito sa mga pula. Kasi ang daming humahawak ng sweater, nagbe-breed ng sweater, ang daming nag-breed ng hats, mga gray talisay, hats gray. Yung sa akin, sweater gray ang pinadami ko. Ako na nagpangalan ng sweater gray kasi pinagpares ko ang regular na talisay, regular gray, ipares ko sa sweater, kaya tinawag ko sweater gray. Diba? Ganun lang kasimple yan. Kaya hanggang dito muna ako. Basta lagi niyo tandaan, huwag tayong masyadong magpaniwala sa hindi natin lubos na kilala ang isa katao nga siya talaga ang tunay na mayroong mapatunayan sa marking nga sa kanya talaga ang signature nga mga linyada na yan na tinatawag kung anong kulay man yan sa balahibo sa manok. Yan lang. Thank you ulit sa panonood. Bukas uli. Bye-bye.